Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa sign of Leo in June twenty twenty-four. Unahin natin ang general forecast, susundan ng money relationships, ay ng career and money, and then relationships. Tapos, magbibigay tayo ng advice. Okay, so tayo po ay na-late because we are very busy. Wala tayo sa usual na ating uh, gina, uh, uh, pinagre-recordan, kaya ayan, na-late tayo ng na-late. Pero hopefully, we can still give you the reading or the guide, no, for your June twenty twenty-four. Okay. Leo, I can see na you are, kumbaga yung energies ninyo, your, yung dynamics ninyo with the people around you, uh, it's very, very um, honest. Very, kumbaga kung ano ibibigay mo, ganun lang din. Kumbaga, napaka, ano ninyo, napaka, napaka transparent, okay? So there are things na parang maybe you have accepted something in the past and then you are in this, kumbaga yung energy na nabigay sa inyo before, yun yung nagbibigay din ng energy sa inyo na parang to be very, um, how to say, kumbaga ang good vibes ng dating, ng dating niya. You are, I see you also in uh, June twenty twenty-four that maybe, that maybe you have the, the, the potential or, or potential na hindi ninyo, <laughs> hindi kayo makapag-isip or makapag, uh, plano sa mga bagay, no? So, ayan, yun yung mga, yun yung nakikita ko rito sa inyo. Um, okay. The advice for you is to, huwag ka masyadong maaksaya. Huwag ka masyadong, kung na, may naisip kang gagawin, huwag mong aaksayahin yung resources mo. Ano ba yung resources mo? It can be your effort, yung time mo, yung energy mo, yung pera mo, yung, yung anything na parang uh, ma- masasayang, potentially masayang, huwag mong ibibigay, huwag mong sasayangin, okay? So magkaiba yung sasayangin sa huwag i, huwag i, i, i-share, okay? So huwag mong sasayangin. Be very, very uh, uh, purposeful kung paano mo gagamitin yon. Because in June twenty twenty-four, I see you na kailangan mo yon because there are so many things na pwede mong gawin. Parang, parang kailangan handa ka sa mga, sa mga pwedeng mangyari. So, so huwag mong sasayangin pati matulog ka ng maaga, ganyan. Huwag mong sasayangin yung energy mo, okay? Huwag mong sasayangin yung pera mo sa mga bagay na walang kwenta. Alright? So, so next na natin ang inyong career and money.
Kung nakatulong sa inyo ang reading nito, please subscribe. Hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo naman ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang to to support this channel. Okay? Alright, so you have the Three of Wands. This is telling me na parang somehow parang, alam mo yung feeling mo na parang napakaliit na mo. But there's so much na kailangan mong gawin. There's so much. Pag ba meron kang kailangan uh, i... Pag, uh, tawag dito, meron kang kailangan talunin. Parang ganun yung feeling niya. Uh, you are in, you have these people na parang you can rely on, you can be, you will find comfort with people that have the same uh, energy with you, as you. Alright? Ngayon, ang pinapasa, ang pinapaiwas sa inyo ng uh, ng ng cards, no? Iwasan mo yung pagchichismis, iwasan mo yung mga unnecessary na communications, unnecessary na parang uh, spending some, doing some things with people na hindi naman kailangan. Ano yung mga yon? Kung hindi mo kailangan lumabas with your, uh, kung sino man, wag, wag na. Kumbaga, iwas issue, iwas ganyan. Yun yung kailangan mong gawin. Uh, it feels like to me na sa inyong uh, career, uh, may mga, may mga, paano ba to? May mga potential na parang yung nakasanayan ninyo ay magbago. There are things na parang baka may mag, uh, may, may changes na parang hindi kayo, hindi nyo sure kung paano. So, wag niyo nang sayangin yung inyong time with other people. Parang just, kumbaga mas, ano, kumbaga mas kailangan mong gawin na very, ano lang, very relax. Ganun. Okay, so next tayo is relationships or love life. Meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi niyo po ito yung napapanood, you can watch that in my videos. So, relationships or love life. Actually, I should just say relationships kasi it doesn't have to be just with your relationship sa inyong special someone, no? This can be your relationship with your family, kapatid, office mates, kaibigan, ganyan. Okay? Okay, let's see.
You have the Eight of Swords. This is telling me that there are some situations na wala kang control, wala kayong um, say sa mga bagay, or parang hindi niya lang, hindi lang ito yung pwedeng yung, kumbaga, wala, wala kayong magawa, ganun. <laughs> Tapos, in the past, you have the Two of Discs. This is telling me na parang, parang kumbaga, may mga situations naman na hindi ganun kadali, but you were able to ma- manage it because um, sa mga taong you can rely, and you can rely on yourself as well. Uh, there is a potential na parang yung mga bagay na hindi masyadong uh, maayos noon ay maayos. And uh, hmm, there is also a potential na yung uh, inyong uh, mga pinag uh, how, how do I say this? Kasi ito eh, parang minsan parang minsan uh, yung mga bagay na alam mo yung mga bagay na was meant for you, mapapunta para sa'yo? I don't know if that makes sense. Parang, parang, paano ba? It's like, yung para sa'yo, para sa'yo. Parang mabibigay yun sa'yo or parang, parang things will be, uh, will be for you. Parang ganyan. Kumbaga kung noon, hindi siya okay, ngayon magiging okay siya. Something like that. Hindi ko siya ma-explain ng, hindi ko maalam kung paano ko siya i, ilalagay sa, isasabihin, no? Ang advice sa inyo is, ayan, the Five of Wands. This is telling me, this is telling me na yung mga thoughts ninyo, yung mga thoughts ninyo, yung mga nag gumugulo sa inyo, or yung mga bagay na parang ang dami-daming, yung minsan kasi nakakainis na yung ang dami-daming uh, iniintindi. Try to be, be aware of that kasi minsan nakakabwisit siya, minsan nakakainis siya. Okay? So baka baka lang kasi ma, ma sumobra. So so yun yung kailangan mong uh, bantayan and yun yung kailangan mong isipin na parang oh, okay, hinay-hinay lang tayo, ganyan. So, anong general advice sa inyo, guys? General advice sa inyo is to be, let me see ulit. Okay, yan. Huwag mong sayangin ang energy mo. Okay? Huwag mong sasayangin yung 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 mga um, anything na na parang uh, Kahit naman happy ka naman magbigay ng help sa ibang tao, huwag mo sasayangin. Just, just help yourself muna. Okay? If that makes sense sa inyo. So, yan lang po ang inyong reading. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.